So hi guys, nandito ako ngayon. Andito. Nagbibilad kami ng mais. Sila lang pala nagbibilad ng mais kasi ako hindi pwede. Ayan, kulang pa. Kulang pa po yung binibilad nilang mais kasi may 40 pa na kabanes na naiiwan doon sa kabilang bukid. So yan. That's my brother. Oh yeah. So di ba ang saya ng buhay ng farmer kapag anihan. Lalo kapag naitaama, naitaon na maganda ang ani. Diba, diba? Pero pag hindi maganda ang ani, kawawa kami mga farmer. Tulad kong farmer. Ayan yung hipag ko. Ayan, magbibilad sila. Magbibilad sila para may pera kami para pareho. We need cash, we need cash. <laughs> Aray ko. Kailangan namin ng cash.
Ito yung truck manalan chokes.
Oo. Bakit kasi ang lulubang naman ng kwan, pinagawa nyo sa kwan?
Ito na kabila ka na. Palawa.
Aba, nasa ni sinag. Diyo kanini, kayo tangangin eh. Yung tangangin eh, yun eh, kabila.
Ano, di sa tubo.
Ayan. Kaya sinarad namin nga tolda.
One roll yung siya.
Ilang meters?
Siya, bali na isa, dua, tatlo. Nakanam, nakanam.
Ayan. Kailangan ikalat para mabilis matuyo. Para kahit 3 araw lang na bilad, pwede na. Basta ganito ka tindi yung sikat ng araw, ganyan siya. Taas. Ayan. O, di ba? Para naglalaro ka lang. Kalat dito, kalat doon. O, di ba?
Malalaki yung butil niya guys. Malalaki. Actually, hindi ako nakapag-video kagabi kasi gabi silang nag-tracer ng ganito. And then natapos sila madaling araw. Yung naani sa tabi ng bukid, sa tabi ng bahay ng kuya ko. Akala ko dun sa tapat namin yung tracer. Yung pala hindi na pwede kasi maingay yung tracer. So nilagay nila sa kabila. Ayan. Magbubuklat tayo ng isa pang pan. Isa pang tolda. Yan, kanya-kanyang paraan guys. Kasi kailangan natin maraming tolda. Kasi kailangan maging manipis lang po yung umbok ng mais para madaling matuyo. Ah? I don't have. Yeah. Pero wala naman akong dalang kwan, sombrero. Ang dami ko sombrero sa bahay pero wala akong dalang sombrero. O, di ba? Ganun kagaling. Yeah. Oh, stretch mo tayo. Yung gitna. Hilahin natin dito para pumantay siya guys. Hilahin natin dito.
Kan menuri ako sa ako kasi aro bataan eh.
Yeah. Lagyan yung kwan.
Pagtiyagaan niyo. Alam na usay
Ito katulad nito. Yung ganyan kalalaking butas. Oh. Lagyan ng kwan.
Meluhod.
Lagyan ng sako sa ilalim. Wag magsayang, wag magsayang. Mahalaga bawat butil niyan. Pinagpapaguran niyan.
Talaga.
Ayan. Ayan. Para lahat tayo may pera. Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Mainit dito. Huwag kayong lumapit dito. Buhos ulit yung iba. Sino magbibilad dito? Oh, ako na yan ha. Kakasabihin nyo na naman na tagakuha lang ako ng video. <laughs> Ayan, rotate. Rotate, rotate, rotate. Actually, makapal yung kwan eh. Makapal yung pagkalagay. Kulang kasi. Hindi naman kasi pwede po magbilad doon sa may daan. Bawal po yun kasi it may cause accident. Lalo sa mga nagmomotor.
Last. Yan. O, diba? Saya-saya lang ng buhay. Ito yung sinasabi natin na pag may tinanim, may aanihin. May pambayad utang na naman. <laughs> Yan, nilalagyan ng aking hipag yung may mga butas na tolda. Daming sako. So, nasa 100 plus. 114. 113 kabanes po yung bibilad ngayon. Hi, fans! Hello! Ayan, kuya ko. Hipag ko. Ate, dito pati, oh. Madami dito, oh.
Pero laki ba
Hala. Tapos itong gilid-gilid, eh. Lagyan pa itong gilid-gilid, ito. Sayang yan, oh. Sana ba yun? Dito tayo, oh, maliliit ng butas, oh. Kasi kapag niroll na yan, te, kwan eh. Kuha pa ako. Oh, it's so hot. Ay, kuya ko, di ba? Sipag-sipag lang. Sipag-sipag lang. Ayan. Yung mga kuya ko nagko-construction. At the same time, nagpa-farmers kami, nagpa-farm. We are also born farmers. Ayan. Yun yung lupa na pinahawak sa akin.
Sana lang.
Ah, ate.
Dito yan, dito.
Ayan. Ang Mark is not here. Let's go home! Ha? Nagpansit na nga sila. Sabi ko sa kanila kanina, may inuwi ka magpansit eh. Bibi, bibi! Yung mga sako. Doon sa mga bata. 40 kabanas pa daw. Trisha, tatang. Trisha, Trisha. Ha? Oh. Eh, malay mo magtaas din siya.
6,000 kilos, ay nalaka 6,000.
Oo.
Kalabo ito talaga.
Ayan yung kuya ko. Ayan. Pinagdampot ko yung pamangkin ko ng sako na lumilipad. Yan, ganyan dapat maging masipag. <laughs> Dala-dala niya yung laptop niya. Galing kami ng hospital. Galing kami ng hospital. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Be proud of being a farmer, guys. Maging proud kayo pag farmers kayo. Ang hirap ng farmers. Pag wala tayong mga farmers, walang kakainin ng taong bayan. Ah, sipag-sipag lang, guys. Sipag-sipag lang. Tiyaga-tiyaga. Yan. Thank you, thank you, thank you. Punta kayo ng Tuguegarao mamaya, di ba? Canvas nyo ako ng Huawei, ah. Cellphone. Sa SM na lang. Ayan.